Yan nga yatis. Pinamusa natin nga yatis. Kaninang bago yung binusaan na lot niya. Napakamayo rin yung duro niya. Bisan no nga giyo, sige bibinusaan. Nakatighawak pagod. Makarit-karit na yung duro. Yan len, basan dumaop.
Ano to eh? Kung natuwa man ng break time, ani ka lagi, hapo ato na nagtatrabaho.
Break,
Kailangan tayo na magtrabaho, kay kumit, bahin kumita yung busing.
break time, gingkikinitaan ko lang, kung nagpinamusa ka na lot ano.
Pinamusa.
Ba, mga bago nga niya, maging bibinusaan, napakamakarit-karit ng ganduro. Eh, pag bibinusa, kay mga bago pala ito.
Diri.
Ay na pag binaton. Ginaalalayan leto kay para ra mabarot trabaho. Diri kay pera la kagiyos magsasay bubusan mo dayon. Ay kapag pinamusa, ay kay may mga pamilya kapito.
Ano bubusan?
May mga pamilya kapito, da, da, kailangan din ng trabaho. Di kay guguliatan mo pag sinong gusugoon ni mo, tapos pagbibinusaan.
Eh, wari, wari magbusay mo, papakuan ka man lang di nga.
Waray dyan unang adlaw mo gihap.
Oo man ang...
Mga ikapito nito kabisis na mga bago yan, na maundang na lot iton. Kaya maging bibinusaan.
Sino ba nang bibinusaan?
Kanina, nakita man ako, nag-oral sa semento.
Michael?
Sige, napakianak ka pa. Di at gapang ganahan, magkakagawas ito kay makatkat ang ganduro, maging bibinusaan.
Diri, ikaw nagmiminalay mo ka ng istorya, no? Mati ko, wari ka pa kumaon na, no?
Kay kumita ko, ay maging bibinusaan. Di natin masulod buwas, maundang natin ito, agay mo kay makatkat ang ganduro.
Ang bulaw ang buhok.
Hmm.
Tapos batan mo pa.
Oo.
Yan, ang sumulod.
Kaya mo lagi, ito yan ang bago. Ma mamay, sumulod lagi. Mapay nga ito nga sumulod. Tapos ay maging binusaan ka kulop yan sumulod. Dapat nga ito naundang na ito.
Maram gad ako.
Niloban na ito timbatasan.
Asaba na eh, kanina ka pa, pinamusa, maram gad ako. Kailangan, it, mga bago pa, bubuligan.
Kaya mga ginalagyam, di rin bibinusaan.
Eh, lurong-lurong gad matimulo. Kaya nung pipinangisog ka, ito nga sumulod nga, kawatan na to, amo ko pagbusay. Amo nga ni kataplong ko.
Kawatan na ito.
May kato ka man kanina ka pang ginakan. Ikot na pa ka magarit, ikot na pa ka mayorin. Magkatrabaho kita, bibinasaan.
Bo, nakita ko naman ito.
Bakit ang kawatan na to? Lagulang ko timulo. O trabaho na lugod. Tatama ka na liwat.
Oo, ngayon kay kawatan nga na ito. Amo nga hindi puta, kay pagkikita ko pa itong lalaki na ginaablong. Kay kung maram lang ako, ako mismo nabuno. Yaw, nasobran nito ang ka-judgmental. Sige la, akatong ko lang siya may mga bayan di naman libre. Ako na lahat malibre, iya, para ganahan. <laughs>
Oops, oops, oops! Shoutout nga pala sa mahilig maglaro dyan ng live events katulad ng P B E, N B E, boxing, at more events. Paano nga ba? Simple lang, mag-register lang kan one x bet at huwag kalimutan ilagay ang super code na nilalang. <laughs>
Huwag niyong kakalimutan ilagay ang aking promo code na linalang.
Yung mas maganda pa dito guys, yung first deposit mo, may free seven thousand pesos ka na.
Nandito na tayo sa dashboard ng game. Marami tayong pwedeng pagpilian dito ng mga laro. Napakadali lang laruin to guys. So pipili na tayo ng games. Ang pinili ko namang laro ay ang Truth or Lie. Pipili ka lang kung alin sa dalawa ang bibit mo at madali ka agad mananalo.
So ituturo ko sa inyo kung paano withdraw. I-click lang ang withdraw. So dito naman, magpipili kayo kung, kung saan nyo gusto mag-cash out. So ako kasi, yung ginagamit ko, GCash. Click lang natin yung GCash. So dito naman nyo ilalagay kung magkano ang ika-cash out nyo. As GCash number, at saka yung GCash, GCash ng pangalan nyo. At i-confirm.
So ano pang hinihintay nyo, guys? Kung gusto nyo maglaro at manalo, mag-register na kayo kan one x bet. At huwag kalimutan i-click ang link na nasa baba ng comment section. At kayo ay nag-register, kayo na rin ay nakakatulong sa aming mga video na ginagawa. Maraming salamat! <laughs>